Araw kami pero wala pong araw. Paano kaya magpa-araw ng walang araw? Parang mahirap. Dahil day off namin ngayon, kami ay maglalaba. Pero naglaba na ako kahapon ha. Yan yung natira ko, isasalang daw niya. Sabi ko ako na eh. Ito po ang laundry room namin. Lamig! Kala ko mainit. Majingay po dito mga kurachuchay. And it's dirty here, look. Araw kami pero wala pong araw. Paano kaya magpa-araw ng walang araw? Parang mahirap. Dito sa laundry hour may ibon po. Ayan. Lamig.
Wala. Wala araw.
Ay, ginaw na ginaw nga ako.
It was a scary situation, you guys. But let me tell you, even though we were involved in an emergency landing and we thought we were gonna die, I'm grateful for the experience, believe it or not. I'm grateful because it reminded me how valuable life is and how quickly things can change.
Kanino kamay yun?
Every now and then we need a little reminder. We need to get shaken up a little to remind ourselves, oh my God, this is special. This is important. Enjoy it. Have fun. The rest of the day after the, the, the landing, there was nothing anybody could tell me to ruin how good I felt to just be breathing and be alive.
No?
Nothing. And so that's why I, uh, I'm grateful for bad moments. And I think bad moments are actually a good thing because we need balance in life. You need to have bad experiences in order to
So, ayan po ang bago ng Doritos. Golden uh, Chukchak Chenes. Ayan, sausaw natin. Tikman natin kung anong lasa. Ayun, masarap po siya. one to ten is eight point five or nine. Maasim-asim na manamis-namis. Ito po, golden, sriracha ba yan? So, ito po ang bagong labas ng Doritos. Tinikman na. Ano ko pa gustong tikman? Eh, may sample do. Tinikman ko. Masarap nga. Ayan po. Try nyo po. So, ito po, Doritos uh, Sweet and Tangy. Sriracha. Paano ba i-pronounce? Sriracha? Kururacha? <laughs> Whatever. Ayan, Don P. Tikman mo, masarap. Sriracha. Parang nanunukso ah. Sriracha. Pango. <laughs> Pango siya. Sriracha. Nyay. Approve. Ayos. Ang sarap.
Kahit po wala itong mga sausawan na to, kahit plain lang po siya, masarap po siya talaga. Maasim-asim siya ng manamis-namis. Parang hindi ka naka, magsasawa, ganun. Pero magsasawa ka din pag madami. <laughs> Pag sobra. Oh, nalaglag pa.
Pero contestants natin today, may mga nagka-comeback ha. Hindi lang yung pinunta nila rito na artist, kundi may mga alam ko talaga nakita ko yung Sino? Si Ariel. <laughs> Ian, may request ang audience. Meron ba po? That's what I
Dito na po tayo sa work. I-share ko lang po sa inyo yung nangyari sa aking YouTube. Na tinanggal po yung content ko dahil violent daw. Pero nakikita ko naman sa iba, mas violent pa. Yun po yung tungkol sa viral na binaril na dahil sa road rage. So para po sa akin, sa opinion ko, nakisali, nakisawsaw. Hindi naman po, hindi naman hinihingi ang opinion ko. Gusto ko lang pong maglabas ng aking saloobin dahil po yung aking uh, pinost na uh, content tungkol doon ay uh, tinanggal ng YouTube.
So, ayun po, para sa akin pareho pong may kasalanan. Pero, kasi, namaril yung isa, yung isa naman eh, nagsumbong sa tatay. Di po ba? It takes two to tango. Pero kung ano man po yung mga nasaktan o merong kung ano man, eh, nakikiramay tayo dyan. Sana huwag masyadong mainit ang ulo or pasensyahan lang po, di po ba? Bigayan ng ikli ng buhay. Ah, huwag po tayong pumatol o maging pasensyoso po tayo, pagdasal po natin. Anyway, kung may gumawa sa atin ng masama, hindi tayo para gumanti at may karma po. Naniniwala po ako dyan sa karma. So, yun lang po. Ah, opinion ko lang yun. Kayo, anong opinion nyo? Masasabi nyo sa viral na nangyari? Baka may dumating na kasamahan ko sabihin, daldal ako ng daldal. Babay na po. Mamaya po ulit ha. Shhh! Nakauwi din. Sobrang pagod at gutom. Dahil wala kaming itlog na maalat, itlog na nilaga at kamatis at lagyan ng patis. At saka salmon, lamon. Naman ang aking si Don Paratot na nagsaing. Nilagyan ko ng malagkit. Kayo ba? Ganun ba talaga? Yung sinamahan ko ng malagkit yung bigas, mga kakuratsa. Comment nga ninyo. Titikman natin kung masarap yan. Sinaing ko, sinaing, pinagsama yung bigas at saka yung malagkit. Yan, salmon, itlog na may kamatis, at may konting bagoong, at kanin na bagong luto. That's it po mga kuratsa. Simot sarap. Kumakain pa si Don P Chicken.
Tapos ka na?
Yes! Thanks to my friend Malini for this uh, big uh, lemon. Binigyan tayo ng kaibigan natin. Thank you, Malini, my dear friend. I love lemon. Mahal din po ang lemon dito. Yung binibili ko, five dollars to six dollars. Ilang piraso, apat, lima. Ito mabigay niya sa atin. Ang lalaki, oh. Kaibigan ko po. At katrabaho. Thank you, Malini. Appreciate you. So, ayan po. Meron pa ako doon, kabibili ko lang. Nakita niya nga ako, tapos sabi niya, dadalang kita sa Monday. Dinala niya ako. Sobrang laki po, parang suha, sabi ni Don P. Yun lang po, nagpapasalamat lang ako sa pag siya nagbigay. Sponsor ng ating lemon. Para mas malakas lumamon. <laughs> Later. Day off namin pero papasok si Don P. Iwan ako dito. Walang pasok. Papasok na ang masipag.
Ingat.
Ano ba yan?
Ingat.
Mm-hmm.
Ayan, ang dilim pa po. Alas kwatro y medya. Huwag ka na mag-O T.
Bawal mag-O T pagka full. Hindi ba magpapaano ako ng sasakyan?
Ay, oo. Sige, ingat. Bye-bye. Ay, salamat, umulan. Hindi na ako magdidilig. Sobrang lamig po na naman dito. Ang ganda ng kulay ng halaman ko. Kapag luto na ako. Ah, di ako naglaba dahil ulan ng ulan. At kahapon ay napakasakit ng ulo ko. Kagabi, kaya medyo relax-relax lang. Luto lang at konting ligpit. So, ayun po mga kuratsa. Pumasok nga si Don P. At ako ay... Gusto ko sana mag-video, okay? Kaso, nakaka-copyright ako. Tuloy, ako makakanta. Kantang-kanta pa naman ako. Itong kantang ko to. <laughs> Mahilig po ako kumanta kahit walang hilig sa akin ng kanta. So, ayun lang po ngayong araw na itong aking uh, vlog. Kung ano-ano lang po. nine thirty na rito. Pero marami na ako nagawa. Anong nagawa mo? Basta marami na. <laughs> Ayun. Laging naka-front ang walis. Kailangan maging busy-busyhan para ano, hindi naiinip. Day off namin eh. Pumasok lang si Don P kasi kailangan daw. Tingnan niyo yung mga halaman, no? Babad sa tubig. <clears throat> Alalay lang muna ako. Baka sumakit na naman ang ulo ko. Um, yun lang po muna sa ngayon mga kakuratsa. Salamat po. Nood-nood lang ng T V. Relax-relax lang. Nakita niyo na ang kabuuan ng aming uh, kwarto <laughs> at lahat-lahat. <laughs> So, ayun po. Till my next vlog mga kakuratsa. Ingat po tayong lahat. At um, enjoy lang po natin ang buhay. So, ganun lang po. Be kind to others. Madali lang po maging mabait. Madali ba? <laughs> Libre po maging mabait. Libre po ang, uh, yan ang libre talaga. So, salamat po sa mga bagong nag-subscribe, sa mga dating subscriber, sa pamilya, co-workers, kaibigan, kapitbahay. At dun sa nanood po ng video ko ay tatlong araw pa lang, ang dami na po. Salamat po sa inyong lahat na sumusubaybay. Angie, Sa bago nating kaibigan, uh, na Angie Nicasio, shout out sa iyo. Saka sa batch seventy-six, seventy-eight, seventy-nine, eighty, eighty-one, eighty-two. Sa lahat po ng uh, batch sa Camarin High School. Ayun po. Bye po, till my next vlog. Hindi pa po kasi ako naliligo, kaya hindi ako nagpapakita. Wala nga akong bra. <laughs> Bye-bye po. Ingat po tayong lahat. Till my next vlog, meron pang kasunod. Meron pa. Shout out sa mga kapatid ko. Sa lahat po ng mahal ko sa buhay, shout out. Ingat po tayong lahat. Bye-bye!